Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Arestado sa mismong opisina ng PNP-HPG sa Cotabato ang isang miyembro nitong sangkot umano sa pangingikil ng umaabot sa 300,000 piso.
Pahirapan ang naging paghuli sa kanya lalo't may nagpaputok pa ng baril sa gitna ng operasyon.
Iniimbestiga na ngayon ang isa pang pulis na sangkot dyan. Narito ang eksklusibo kong pagtutok. Unang pumasok sa target area ang puwersa ng PNP Special Action Force. Agad nilang pinadapa ang dalawang lalaking inabutan nila sa bungad ng opisina. Maya-maya pa, umalingaw-ngaw ang magkakasunod na putok ng baril.
Dapa lang ha, dapa lang ha.
Pinaputukan daw ang pumapasok na puwersa ng PNP SAF. Ang kumukuha ng video, pinagkubli sa likod ng pader. Ang nagpaputok naman, lumundag daw sa bintana. Ilang sandali pa'y nakita siya sa paanan ng gusali. Hirap daw na makakilos makaraang lumagpak sa semento. Nang maklear na ng SAF ang area, dito na pumasok ang IMEG.
Dapa lang ha, dapa lang ha. Walang dapa lang, dapa lang.
Sinalakay ng IMEG ang regional office na ito ng PNP Highway Patrol Group sa Cotabato City. Makaraang ireklamo ng robbery extortion ng isang pulis na naka-assign dito na may ranggong Executive Master Sergeant. Siya yung lalaking nasa bungad ng opisina na unang pinadapa ng PNP SAF. Ayon sa IMEG, hinuli raw ng suspect na pulis ang complainant at inimpound pa ang sasakyan nito dahil sa problema sa plaka ng sasakyan.
Nagpalit daw siya ng plate number kaya in-impound yung sasakyan niya. Dinala doon sa headquarters ng RHPU.
Okay.
Sa Probar. Ang sabi, magbigay ka ng 50,000, pwede mo nang dalhin yung sasakyan.
Hindi raw ito ang unang beses na kinikila ng suspect na pulis ang complainant.
Nag-report na sa IMEG kasi napikon, dalawang beses na niyang ginawa. Last month, na-flag down din yung sasakyan niya. Nilagyan pa ng baril sa likod, meron daw baril. Nagbayad siya ng 300,000. Kinulong siya ng isang maghapon, walang kaso.
Pinakawalan ng IMEG ang isa pang lalaking inaresto makaraang mapatunayang wala itong kinalaman. Ang isa pang pulis na nagpaputok ng baril, under investigation.
Nagulat siya bakit may mga armadong pumapasok. Nagpaputok siya, mabuti walang tinamaan. Nung pinutukan siya, tumalon, kaya Kaya wounded siya, nasa hospital siya ngayon.
Kanina, sinampahan na ng reklamong robbery extortion ang inirereklamong pulis na patuloy naming sinusubok na makuna ng panig.
Notorious na to noong pa, last year pa na siya ay involved sa pagbenta ng mga recovered na sasakyan. Pwede siya makulong ng 12 years hanggang 20 years. Grave offense yan. Pwede siya ma-dismiss sa kaso na yan.
Paalala ng IMEG sa sinumang mahuhuli sa anumang kaso o traffic violation, hindi dapat manghingi ng pera ang sinumang alagad ng batas.
Hindi po tama yon, hindi tama yon. Kung mayroong violation, dapat gawin kung ano yung nararapat. Yung may impound man, may penalty, kung ano man, pwede mag-fine, pero hindi dapat ibigay ng walang resibo.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.